Maaaring ginawa lang ng Iran ang pinakamasamang desisyon na maaari nitong gawin nang magpakawala ito ng mga misil direkta sa isang base militar ng United States sa Gitnang Silangan. Sa ginawa nilang iyon, tuluyan nang lumampas sa hangganan ang Iran at wala nang balikan. Binigyan nito ang Estados Unidos at si Pangulong Donald Trump ng pinakamalaking pagkakataon na magbigay ng matinding o baka nga nakamamatay na dagok sa bumabagsak na rehimen ng Iran. Narito ang pagtingin sa kung ano talaga ang nangyari, ano ang ibig sabihin nito, at ano ang maaaring mangyari sa susunod. Ang unang mga palatandaan ng nalalapit na pag-atake ay nagsimulang lumitaw ng maaga noong Lunes, Hunyo 23. Naglabas ng babala ang Embahada ng Estados Unidos sa Qatar na nag-uutos sa sinumang mamamayan nila sa bansa na manatili sa kanilang kinaroroonan hanggang sa may bagong abiso. Nagbahagi rin ang Embahada ng United Kingdom sa Qatar ng katulad na babala na nagsasabing kasunod ng abiso sa seguridad ng Estados Unidos para sa mga mamamayan ng Estados Unidos sa Qatar. Bilang pag-iingat, inirerekomenda namin na ang mga mamamayang British sa Qatar ay manatili muna sa kanilang kinaroroonan hanggang sa may bagong abiso. Makalipas ang kaunting panahon, isinara ng Qatar ang kanilang himpapawid. Naglabas ng pahayag ang Ministry ng Ugnayang Panlabas ng bansa na nagsasaad ng pagsuspinde ng mga biyahe sa himpapawid. Inanunsyo ng mga kinauukulang autoridad ng Qatar ang pansamantalang pagsuspinde ng trapiko sa himpapawid ng bansa upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan, residente at mga bisita. Ito ay pansamantalang hakbang upang matiyak ang kaligtasan sa kasalukuyang sitwasyon sa rehiyon. Kasunod ng anunsyong ito, maraming mga flight na bumibiyahe sa at paligid ng lugar ay mabilis na inilihis palayo sa himpapawid ng Qatar. Malinaw na may seryosong mangyayari at halos isang oras lang matapos isara ng Qatar ang kanilang himpapawid. Naglabas ng nakakakilabot na pahayag si Pangulong Masoud Pezeshkian ng Iran sa kanyang X account na nagsabing hindi namin sinimulan ang digmaan o hinahanap ito, ngunit hindi namin hahayaang walang sagot ang pananakop sa dakilang Iran. Ilang minuto lang ang lumipas, sinimulan ng Iran ang kanilang pag-atake at iniulat na nagpakawala sila ng hindi bababa sa 10 ballistic missile sa Al-Udeid Air Base sa Qatar. Matatagpuan sa timog kanluran ng Doha, ang kabisera ng Qatar, ang Al-Udeid ang pinakamalaking base ng United States Air Force sa buong rehiyon ng Gitnang Silangan. Sinasabing mahigit 10,000 tropa ang nakatalaga rito, kabilang ang mga tauhan ng United States Air Force, United Kingdom Royal Air Force, at mga sundalo ng Qatari Amiri Air Force, pati na rin ang iba pang internasyonal na puwersa. Ito rin ang host location ng United States Central Command Headquarters, kaya't napakahalaga nito bilang bahagi ng pandaigdigang makinarya militar ng Amerika. Umalis ang mga misil mula Iran at lumipad sa ibabaw ng Persian Gulf. Sa lupa sa Doha, huminto ang mga mamamayan sa kanilang ginagawa at tumingin sa langit.
Isang halo ng pagkabigla, hindi makapaniwala, at takot ang bumalot sa mga kalsada ng lungsod habang umalingawngaw ang mga tunog ng pagsabog. Agad na kumalat sa social media ang mga video na nagpapakita ng ilang mga misil na lumilipad sa himpapawid bago sumabog sa ere. Habang ang ibang mga video ay nagpapakita ng mga natatarantang mamamayan ng Qatar na nagsisigawan at nagtatakbuhan papunta sa silungan sa isang mall sa Doha habang lumilipad ang mga misil sa itaas. Makalipas ang pag-atake, inangkin ng Iranian State Television na matagumpay at makapangyarihan ang isinagawang tugon ng bansa laban sa agresyon ng Amerika. Tinawag ng bansa ang pag-atake na Operation Herald of Victory, ayon sa pahayag ng Iranian Press Television News Outlet. Nagpakawala ang mga armadong puwersa ng Iran ng sunod-sunod na mga misil sa mga base militar ng Amerika sa Qatar bilang ganti sa isang operasyon. Isang araw matapos na targetin ng mga bomberong Amerikano ang mga nuclear site ng Iran, iginiit din ng Iran na nagpakawala sila ng kaparehong bilang ng mga misil gaya ng bilang ng mga bombang inihulog ng Amerika sa kanilang mga nuclear facility noong weekend. Paulit-ulit nilang sinasabi sa kanilang mamamayan na malakas at matagumpay ang kanilang pag-atake. Habang ipinagmamalaki ng Iran ang umano'y tagumpay nito sa pamamagitan ng propaganda sa telebisyon, ang opisyal ng gobyerno ng Qatar na si Dr. Majid Al-Ansari ay nagpost sa X upang iulat ang totoong kalagayan ng sitwasyon. Sa kanyang post, si Al-Ansari, tagapagsalita ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Qatar, ay naglabas ng matinding pagkondena sa mga ginawa ng Iran. Sinulat niya, mariing kinokondena ng Estado ng Qatar ang pag-atake na tumarget sa Al-Udeid Air Base ng Iranian Revolutionary Guard. Itinuturing namin itong hayagang paglabag sa soberanya ng Estado ng Qatar. Sa himpapawid nito, sa pandaigdigang batas at sa Charter ng United Nations. Pinagtitibay namin na may karapatan ang Qatar na tumugon ng direkta sa paraang katumbas ng likas at lawak ng ganitong lantad na agresyon, alinsunod sa pandaigdigang batas. Ipinaliwanag din ni Al-Ansari na matagumpay na nawasak ng air defense system ng Qatar ang halos lahat ng Iranian ballistic missiles sa tulong ng mga Patriot missiles na gawa sa Amerika. Tinitiyak namin na matagumpay na napigilan ng air defenses ng Qatar ang pag-atake at na-intercept ang mga Iranian missiles. Maglalabas ng detalyadong pahayag tungkol sa mga pangyayari ng pag-atake ang Ministry of Defense sa susunod. Nanawagan siya para sa agarang pagbaba ng tensyon at pagtigil ng lahat ng aksyong militar at seryosong pagbabalik sa negosasyon at dialogo. Bago niya kinumpirma na walang namatay. Bago niya kinumpirma na walang nasaktan o namatay sa pag-atake. Ang base ay na-evacuate na mas maaga kasunod ng mga itinatag na panseguridad at pag-iingat na hakbang dahil sa tensyon sa rehiyon.
Lahat ng kinakailangang hakbang ay ginawa upang matiyak ang kaligtasan ng mga tauhan sa base, kabilang ang mga miyembro ng Sandatahang Lakas ng Qatar, mga kaalyadong pwersa, at iba pa. Kumpirmado naming walang nasaktan o nasawi sa naging pag-atake. Matapos ang pagpapakawala ng misil, ilang bansa sa paligid tulad ng Bahrain at Kuwait ay pansamantalang nagsara ng kanilang airspace dahil sa pangamba ng karagdagang pag-atake. Tulad ng Saudi Arabia at the United Arab Emirates, mabilis nilang kinondena ang ginawa ng Iran. Sa X, nag-tweet ang account ng Ministry of Foreign Affairs ng Saudi Arabia ng sumusunod. Mariing kinokondena at tinutuligsa ng kaharian ng Saudi Arabia ang agresyon na inilunsad ng Iran laban sa kapatid na estado ng Qatar na isang hayagang paglabag sa internasyonal na batas at mga prinsipyo ng mabuting pakikitungo sa kapitbahay. Hindi ito katanggap-tanggap at hindi maaaring bigyang katwiran sa anumang pagkakataon. Naglabas din ang United Arab Emirates ng katulad na pahayag sa pamamagitan ng kanilang state-run na Emirates News Agency. Mariing kinokondena ng United Arab Emirates ang pag-atake ng Iranian Revolutionary Guard sa Al-Udeid Air Base sa estado ng Qatar. Itinuturing nila itong hayagang paglabag sa soberanya ng Qatar sa himpapawid at malinaw na pagsuway sa internasyonal na batas at sa United Nations Charter. Tiniyak ng United Arab Emirates ang matibay nitong pagtutol sa anumang pag-atake na nagbabanta sa seguridad at kaligtasan ng estado ng Qatar at ng rehiyon. Nagpahayag din ng kaparehong damdamin ng pagkondena sa Iran at pakikiisa sa Qatar ang mga opisyal mula sa Ehipto, Lebanon at Oman, habang nananawagan din ng de-eskalasyon at diplomasya sa Gitnang Silangan. Samantala, sa United States Ain al-Assad Air Base sa Iraq, pinaandar ang mga air defense system upang maprotektahan ang lugar laban sa anumang karagdagang pag-atake. Ngunit wala nang naiulat na mga misil na inilunsad sa kabila ng ilang mga usap-usapan tungkol sa posibleng mga pag-atake sa lugar. Pagkatapos ay nagsimulang humupa ang tensyon. Muling binuksan ang mga airspace sa Kuwait, Bahrain, United Arab Emirates at Qatar. Nagsimulang bumiyahe muli ang mga flight sa rehiyon at inalis ng Embahada ng Estados Unidos sa Qatar ang shelter-in-place order na inilabas nila kanina sa araw na iyon. Unti-unting humupa ang takot sa mga karagdagang pag-atake at nagmadali ang mga mamamahayag sa buong mundo na alamin ang mga detalye tungkol sa nangyari at kung paano naplano at naisagawa ang pag-atake. Ang kanilang natuklasan ay lubhang nakakagulat at nagbigay ng ibang pananaw sa buong operasyon. Lumabas, ayon sa maraming pahayagan tulad ng New York Times, na nagbigay abiso pala ang Iran sa Qatar ng maaga tungkol sa plano nitong umatake upang mabawasan ang panganib ng anumang nasawi at mapanatili ang magandang ugnayan sa bansa. Agad ding sinabi ng Iran matapos ang pagpapaputok ng mga misil na wala silang intensyong masaktan o ma-offend ang Qatar sa kanilang ginawa.
Sa isang pahayag, isinulat ng sekretarya ng Kataas-taasang Pambansang Konseho ng Seguridad ng Iran na ang base na tinarget ng makapangyarihang puwersa ng Iran ay malayo sa mga urbanong pasilidad at mga tirahan sa Qatar. Ang aksyong ito ay walang anumang panganib para sa ating kaibigang at kapatid na bansa na Qatar at sa marangal nitong mamamayan. Pero hindi lang Qatar ang bansang inabisuhan ng mga opisyal ng Iran bago ang pag-atake para bigyan sila ng babala. Nakipag-ugnayan din sila sa United States na kinumpirma mismo ni Pangulong Donald Trump na noon ay nasa Situation Room sa West Wing ng White House. Minomonitor ang mga pangyayari habang nagaganap ang mga ito. Pagkatapos, nag-post siya sa Truth Social para ibahagi ang kanyang opinyon tungkol sa nangyari. Opisyal nang tumugon ng Iran sa ating pagwasak sa kanilang mga pasilidad nuklear gamit ang napakahinang tugon na inaasahan na natin at matagumpay nating narespondehan. May 14 na misil na pinakawalan, 13 ang napabagsak at isa ang pinabayaan dahil papunta ito sa direksyong hindi banta. Ikinagagalak kong iulat na walang nasaktan na Amerikano at halos walang pinsalang nangyari. Pinakamahalaga, nailabas na nila lahat ng sama ng loob nila at sana ay wala nang susunod pang galit. Gusto kong pasalamatan ang Iran sa pagbibigay ng maagang abiso na naging dahilan kung bakit walang buhay ang nawala at walang nasaktan. Marahil ay maaari nang magpatuloy ang Iran tungo sa kapayapaan at pagkakaisa sa rehiyon at buong sigasig kong hihikayatin ang Israel na gawin din ito. Salamat sa inyong atensyon sa usaping ito. Pagkatapos nito, nag-post muli si Pangulong Trump upang pasalamatan ang Emir ng Qatar sa kanyang mga pagsisikap na isulong ang kapayapaan sa rehiyon. Gayun din, binanggit niya na walang nasawi o nasugatan na mamamayan ng Qatar sa pag-atake. Tinapos niya ang mensahe ng "Binabati ko ang mundo, panahon na para sa kapayapaan." Gayunpaman, habang si Trump ay nagsasalita tungkol sa kapayapaan at pagkakaisa, ang kanyang katapat sa Iran, ang kataas-taasang pinuno, Ayatollah Ali Khamenei, ay nagpost ng mas madilim na mensahe sa X. Doon, nagbahagi siya ng larawan ng nasusunog na bandila ng Amerika, kalakip ang isang aksyon. Hindi kami umatake kaninuman at hindi namin tatanggapin ang anumang pag-atake mula kaninuman at hindi rin kami susuko sa sinumang aatake sa amin. Ito ang lohika ng bansang Iranian na may ganitong magkaibang mensahe mula sa dalawang panig at ganitong kalituhan at kawalang katiyakan sa gitna. Sa ngayon, mahirap sabihin kung paano uusbong ang sitwasyon mula rito. Pero may ilang posibleng direksyon na pwedeng tahakin. Sa isang banda, kahit na may mga pahayag si Trump tungkol sa kapayapaan, may karapatan ang United States na seryosohin ang pag-atakeng ito at gumanti sa pamamagitan ng sarili nilang mga pag-atake na tiyak na magiging mas mapanira kaysa sa mga pumalyang pag-atake ng missile ng Iran. Ang United States ay may access sa mas malaki at mas makapangyarihang teknolohiyang militar kaysa sa kayang Pangarapin ng Iran, kabilang ang mga nangungunang fighter jet, bomber, missile launcher, at marami pang iba. Tulad ng napatunayan sa Operation Midnight Hammer na pamobomba sa tatlong pasilidad nuklear ng Iran, kayang magdulot ng malaking pinsala ng Amerika sa Iran sa isang iglap. Binubura ang mga gusali, pasilidad nuklear, at iba pang mahahalagang infrastruktura ng walang awa at may matinding bisa. Kayang tuluyang lipulin ang natitirang bahagi ng rehimen ng Iran at burahin ang natitira pang mga pasilidad nuklear ng bansa. At wala talagang sapat na kagamitan ng Iran para makaganti sa anumang epektibo at makabuluhang paraan. Higit pa rito, paulit-ulit nang binalaan ni Trump ang Iran na huwag atakihin ang mga target ng United States o harapin ang mga magiging kahihinatnan. Sa katunayan, isang araw bago ang missile attack ng Iran, noong gabi ng Hunyo 22, nagbigay ng talumpati si Trump sa bansa na sinabing ang Iran, ang siga ng Gitnang Silangan, ay kailangang gumawa na ngayon ng kapayapaan. Kung hindi nila gagawin, mas malalaki at mas madali ang mga susunod na pag-atake. Magkakaroon ng kapayapaan o magkakaroon ng trahedya para sa Iran na mas malala pa kaysa sa nasaksihan natin sa nakaraang 8 araw. Tandaan ninyo, marami pang natitirang mga target. Ang ngayong gabi ang pinakamahirap sa lahat at marahil ang pinakamapanganib. Pero kung hindi agad darating ang kapayapaan, hahabulin namin ang iba pang mga target na iyon ng may katumpakan, bilis at husay. Karamihan sa kanila ay maaaring alisin sa loob lamang ng ilang minuto. Sa parehong gabi, wala pang 24 na oras bago ang pag-atake ng Iran, nag-post siya sa Truth Social. Anumang ganting aksyon ng Iran laban sa Estados Unidos ng Amerika ay sasagutin ng puwersang mas higit pa kaysa sa nasaksihan ngayong gabi. Salamat, Donald J. Trump, Pangulo ng Estados Unidos. Sa ngayon, tila malaki ang paglambot ng kanyang tono, marahil dahil sa katotohanang walang nasaktan na Amerikanong sundalo o sibilyan at walang nasirang kagamitan o infrastruktura ng militar ng Amerika. Pero may malakas pa ring posibilidad na magbago ng isip si Trump, lalo na kung susundan pa ng Iran ng iba pang mga pag-atake. Hindi ito ang unang beses na nakita nating nagbago ang pananaw ni Trump tungkol sa Iran ngayong taon. Noong mas maaga sa 2025, mukhang lubos na nakatuon ang Pangulo sa mapayapang negosasyon at diplomasya kasama ang Iran. Pinilit niya si punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu na huwag maglunsad ng anumang pag-atake at bigyan ng oras ang United States na makipag-usap sa Iran at magkasundo sa isang kasunduan para tapusin ang kanilang nuclear program. Paulit-ulit din niyang ipinahayag ang pag-asa at optimismo na magiging matagumpay ang mga pag-uusap at hindi na kakailanganin ang aksyong militar sa rehiyon. Nagbago ang mga bagay. Sa mga mas kamakailang panahon, inamin ni Trump na ang dati niyang pag-asa at optimismo ay nagsimulang humina at ang posibilidad na pumayag ang Iran na tapusin ang kanilang programa ay pababa na.
Pagkatapos, ginawa niya ang matapang na desisyon na ilunsad ang tinatawag na Operation Midnight Hammer, kung saan ang mga B-2 bomber ay naghulog ng 14 na guided bomb unit, 57 AB Massive Ordnance Penetrator Bunker Buster Bomb sa mga nuclear site ng Iran sa Fordo, Natanz at Isfahan. Iyan pa lang ay patunay na si Trump ay minsang nagsasabi ng isang bagay, pero iba ang ginagawa o kaya ay biglang nagbabago ng pananaw sa maikling panahon. Dahil dito, ang mga nakomento niya tungkol sa kapayapaan at pagkakaisa sa lugar ay maaaring hindi ganap na tama. Nakasalalay lahat ito sa susunod na gagawin ng Iran at kung paano uusbong ang sitwasyon mula rito. Sa kabilang banda, tiyak na may malakas ding posibilidad na seryoso at totoo talaga ang mga sinabi ni Trump at na ang Pangulo ng United States ay muling nakatuon sa mapayapang negosasyon at hindi marahas na pagresolba sa sigalot. Sa katunayan, umaasa ang maraming analista na ang pag-atake ng Iran ay maaaring isang beses lang mangyari. Isang paraan para sa bansa na, ayon sa ilang eksperto, mailigtas ang kanilang dangal sa paningin ng kanilang mamamayan sa pamamagitan ng pagpapakitang gumaganti sila laban sa Amerika. Ngunit nang hindi talaga nagdudulot ng anumang kaswalty o pinsala at hindi nagpapasimula ng isang seryosong labanan na tiyak nilang matatalo. Ito ang magpapaliwanag kung bakit nag-abala ang Iran na abisuhan ang Qatar at ang United States tungkol sa kanilang pag-atake bago ito mangyari. Kung gusto talaga nitong magkaroon ng mas malaking tsansa na makapinsala ng seryoso, sana ay itinago na lang nila ang operasyon bilang isang ganap na sorpresa. Nakita na natin ang halos kaparehong sitwasyon dati, 5 taon lang ang nakalipas. Noong unang bahagi ng 2020, matapos patayin ng United States ang Iranianong general na si Qasem Soleimani. Mabilis na naglabas ang Iran ng maraming malalaki at matitinding pahayag tungkol sa pagganti. Habang tumugon si Pangulong Trump ng sarili niyang mga babala tungkol sa pag-atake ng puwersa ng United States sa dos-dosenang mahahalagang lugar at pook kultural sa teritoryo ng Iran. Sa huli, sinimulan ng Iran ang Operasyon Marta Soleimani, kung saan nagpakawala sila ng mahigit isang dosenang ballistic missile sa Al-Asad Air Base sa Iraq, pati na rin sa isa pang airbase sa Erbil. Bago ang pag-ataking iyon, katulad ng sa pagkakataong ito, naglaan din ng oras ang Iran para ipaalam sa mga opisyal ng Iraq na balak nitong atakihin ang mga base sa kanilang teritoryo na tinitirhan ng mga tauhan at kagamitan ng United States. Binigyan sila ng kaunting oras para makapaghanda. Ito ang pinakamalaking ballistic missile attack laban sa mga puwersa ng United States sa ibang bansa at maraming miyembro ng personnel ang nagtamo ng traumatic brain injuries. Pero pagkatapos ng insidente, nagsalita si Pangulong Trump tungkol sa kagustuhang yakapin ang kapayapaan. Hindi naglunsad ng ganting atake ang United States, sa halip ay nagpatupad ng panibagong mga economic sanctions sa bansa at naglagay ng mga bagong air defense system sa kanilang mga base sa Iraq para maprotektahan laban sa mga susunod na pag-atake. Pagkatapos noon, unti-unting humupa ang sitwasyon at umaasa ang maraming lider ng mundo na mangyayari rin ang katulad nito dito at ngayon.
Sa katunayan, marami sa kanila ang nagmadaling mag-post sa social media para ipahayag ang kanilang opinyon tungkol sa pag-atake ng misil ng Iran at marami ang nananawagan ng kapayapaan at agad na pagpapakalma ng sitwasyon. Halimbawa, nag-post si Pangulong Emmanuel Macron ng Pransya sa X upang ipahayag ang pakikiisa sa Qatar at nanawagan na tapusin na ang tinawag niyang pag-ikot ng kaguluhan sa rehiyon. Ang buong post ni Macron ay nagsabing, "Ipinapahayag ko ang pakikiisa ng Pransya sa Qatar na tinamaan ng Iran sa kanilang teritoryo. Ako ay nakikipag-ugnayan ng malapitan sa mga autoridad ng bansa at sa ating mga katuwang sa rehiyon. Nanawagan ako sa lahat ng panig na magpakita ng lubos na pagpipigil, pababain ang tensyon at bumalik sa negosasyon. Dapat nang matapos ang pag-ikot ng kaguluhan." Ang kapitbahay ng Iran na Iraq ay nanawagan din na bumalik sa mapayapang komunikasyon at negosasyon. Sa isang pahayag, isinulat ng kagawaran ng Ugnayang Panlabas ng Iraq. Inuulit ng ministeryo ang matibay na paninindigan ng Iraq na ang mga krisis sa rehiyon ay malulutas lamang sa pamamagitan ng dialogo, paggamit ng diplomatikong paraan, at pag-iwas sa mga opsyong militar na lalo lamang nagpapalala ng tensyon at pagdurusa. Maging ang Rusya, isang bansa na kasalukuyang sangkot sa sarili nitong ilegal na pananakop sa Ukraine, ay naglaan ng oras upang manawagan ng pagbaba ng tensyon. Naglabas ng pahayag ang kanilang kagawaran ng ugnayang panlabas sa Telegram. Muli kaming nananawagan na itigil ang pagpapasimula ng armadong tensyon at tapusin ang mga mapanulusol na aksyon at pananalita. Ngayon, higit kailanman, napakahalaga na bumalik sa mga pampolitika at diplomatiko na pagsisikap at sumunod sa batas internasyonal. Hiniling din ng pahayag ng Rusya na itigil ang hindi pinukaw na agresyon ng United States at Israel laban sa Iran. Hayagang pagtatangka na palitan ang pamahalaan at panghihimasok sa soberanya ng mga bansa. Ngunit mukhang hindi pinapansin ng Iran ang mga panawagang ito para sa de-escalation at hindi rin ito mukhang handa o nais umatras. Sinabi ng kanilang kalihim ng ugnayang panlabas, Abbas Araghchi, na ang pag-atake sa base ng United States ay tugon sa agresyon ng Amerika laban sa teritorial na integridad at soberanya ng Iran. Dagdag pa niya, handa ang Iran na muling tumugon kung sakaling may karagdagang aksyon mula sa Amerika. Isang mataas na opisyal ng Iran ang nagsabi rin sa Cable News Network na ipagpapatuloy ng Iran ang pakikipaglaban sa Amerika at Israel na nagsasabing, sa mismong sandaling ito, ang kalaban ay gumagawa ng agresyon laban sa Iran. At ang Iran ay nasa bingit ng pagpapalakas ng kanilang mga ganting atake na hindi pinapakinggan ang mga kasinungalingan ng kanilang mga kaaway. Kung paniniwalaan ang mga pahayag na ito, hindi interesado ang Iran sa kapayapaan. Sa halip, handa itong magsagawa ng karagdagang aksyong militar at maaring may mga nakaplanong pag-atake pa sa mga susunod na araw. Kung pipiliin nitong tahakin ang landas na iyon, lalo lamang magpapalubha ang rehimeng Iranian sa isang malaking pagkakamali at lalong mapapalapit sa isang ganap na digmaan laban sa United States na tiyak na hindi nito kayang mapanalo. Panoorin ang aming mga bagong video para matuto patungkol sa sigalot sa Gitnang Silangan.
Tulad ng detalyadong paliwanag namin tungkol sa Operation Midnight Hammer. Ang aming ekspertong pagsusuri kung paano epektibong natalunan ng Iran ang digmaan dahil sa pinagsamang pagsisikap ng Israel at ng United States. At siguraduhin mong mag-subscribe sa aming channel para manatiling may alam at updated sa mga pinakabagong kaganapan habang nangyayari ang mga ito. At salamat sa panonood!